Kayo dyan lahat mga exeter, makinig kayo, ito sasabihin ko. Narinig ninyo ang Brother Eli mga noong araw pa. Pumapayag naman siya, magsilayas kayo. Kayo mga exeter, ikaw Badong, ikaw C J, lahat kayo dyan, Nikki. Sabi nga niya, di magsilayas kayo. Ha? Mga exeter, narinig ba niyo to? Ikaw, Badong, C J, yan, kung gusto niyo mag, uh, lumabas, di lumabas kayo, malaya kayo. Pero alam niyo, may sinasabi ang Brother Eli, ito pakinggan niyo ha, mga kaibigan, mga kapatid, mga exeter. Kayo dyan, makinig kayo.
Ikaw, gusto mo lumabas sa iglesia ng Diyos, di lumabas ka. Ano pakialam kung lumabas kayo? Unang-una, di ko naman kayo kilala. Wala naman ako hiningi kahit singko sa'yo. Ha? Ano? May hiningi ba ako singko sa'yo? Yung mga naninira sa atin sa internet. Huh? Oy, lumabas ka. Sabi nga ni Kristo kay Judas, sige, Judas, yung iniisip mo, gawin mo madali. Sige. Sige, pero tindigan mo yung pinapanira mo sa internet. May araw ka rin. Didimanda kita. Sige. Ha? Tindigan mo yung sinasabi mo, ha? Na ako'y manloloko. Sige, subukan mo. Pag napikan ninyo ako, gagastusan ko kayo ng pera. <laughs> Siguro mas marami kong pera kaysa sa'yo. Engot. Sasabihin mo, ah, kasi marami ka na kurakot. Gago, may negosyo ko. Ang binayaran ko ang, ang binayaran ko ang tax sa Philippine government, mahigit twelve million isang taon eh. Dahil ang negosyo ko, rehistrado.
O, yun. Malinaw ba, mga, mga exeter? Hoy, mga exeter, malinaw ba ang sinasabi ng Brother Eli? Kaya ko lang ito pinaparinig sa inyo, mga, mga exeter, dahil kayo, ang dami niyo mga pinagkukuda-kuda dyan. Ang dami niyo mga pinagkukuda-kuda dyan, mga exeter. Mahiya kayo sa balat nyo. Kita nyo, uh, andito pa ang Brother Eli, buhay pa siya nung araw, may sinasabi na siya sa inyo. Nagets ba ninyo? Sinasabi niya, kung gusto niyo lumayas, di lumayas na kayo. Wala namang problema, di ba? Wala problema. Pero koy daw, sabi niya, koy daw. O nga naman, kasi kayo ko pag lumabas kahit marami kayong pinagkukuda-kuda dito, ay iba usapan na. Iba na ang usapan, ha? Nagets ba ninyo? Ang hirap kasi sa inyo kayo, masyado kayong, masyado kayong wala kayong isip eh. Paninira lang yung sinasabi nyo. Ito, ulitin natin ang sinasabi ng Brother Eli.
Ikaw, gusto mo lumabas sa iglesia ng Diyos, di lumabas ka. Ano pakialam kung lumabas kayo? Unang-una, di ko naman kayo kilala. Wala naman ako hiningi kahit singko sa'yo. Ha? Ano? May hiningi ba ako singko sa'yo? Yung mga naninira sa atin sa internet. Huh? Oy, lumabas ka. Sabi nga ni Kristo kay Judas, sige, Judas, yung iniisip mo, gawin mo madali. Sige. Sige. Pero tindigan mo yung pinapanira mo sa internet. May araw ka rin. Didimanda kita. Sige. Ha? Tindigan mo yung sinasabi mo, ha? Na ako'y manluloko. Sige. Subukan mo. Pag napikan ninyo ako, gagastusan ko kayo ng pera. <laughs> Siguro mas marami kong pera kaysa sa'yo. Engot. Sasabihin mo, ah, kasi marami ka nakurakot. Gago, may negosyo ko.
Oh, malinaw ha, mga exeter. Huy, Badong, C J. Malinaw, malinaw sinasabi ni Brother Eli. Gagastusan kayo pagka, kasi kung, oo nga naman, kasi <clears throat> pag, pag lumalabis naman yung mga paninira nyo, siyempre hindi na maganda sa, sa panig ng M C G I. Dahil kumbaga karangalan ng inyong sinisira. At maging ako man, wala namang problema. Sa ganang akin, ha, hindi ko sinasaklaw lahat ng mga kapatiran sa M C G I. Sa ganang akin, kung kayo magsilayas ka din, go to hell and then bahala kayo anong gusto mangyari sa buhay nyo. Pero ang akin lamang dito, manahimik na kayo. Mahimik na kung anong mga pinagsasabi nyo. Yung mga sinasabi nyo, patarget, pera, pera dito, pinag-usapan dito, yung uh, alak, uh, kedera, kung ano-ano pa man dyan, mga paninira dyan. Noong araw pa yan. Ngayon, iba nga lang ang version kasi ano na ngayon, high-tech na ngayon, di ba? High-tech na ngayon. Pero nung araw yan, andyan na yung mga paninira ng Brother Eli. Ito nga si Brother Eli, nagsasalita siya. Gusto niyo lumabas, di lumayas kayo. Alright, so mga kapatid, mga kababayan, malinaw naman ang sinasabi ni Brother Eli. So hindi ko na gaanong i-detalye kung ano man yung na, na, naunawa doon, ay bahala na po kayo mga kababayan mag-balanse sa inyong, sa inyong pananampalataya sa ngalang tanan dito tayo sa loob ng M C G I. Sabi nga ni Brother Eli, di lumayas. Kung gusto niyo lumayas, di lumayas kayo, bilisan ninyo. Ako man ganun din eh. Kung kayo lang din is, isang malaking paninira naman ang inyong gagawin dito sa loob ng M C G I, then mas maigi pang lumayas na kayo kaysa naman madamay pa ninyo ang buong kapatiran. Ngayon, nandiyan na kayo sa labas. Diyan tayo magtutuos.
Ha? Nandyan na kasi sa labas, ikaw Badong, ikaw C J. Sige, tuloy lang kayo dyan at nandito rin naman ako. Ikaw naman C J, ikaw Tiki, napakadaldal ninyo dyan. Ay hindi rin, hindi ko kayo tatantanan, hindi kayo tumitigil. Alright, hanggang dito lang mga kababayan, abangan ang susunod na mga pang-upload pa natin na mga kagaya nito. Tayo mag-reaksyon sa mga bagay-bagay na ikinakalat nila sa dito sa SOCMED ng mga exiter sa pangunguna nila ni Badong, ni C J at ni Nikki. Hanggang dito lang muna. Ako po'y magpasalamat sa inyong pagsuporta. Maraming salamat po uli. Bye-bye sa inyong lahat.